Sa nakaraang episode ay ating pinasyalan ang maituturing na pinakamagandang rice terraces sa buong mundo. Ito po ang Batad Rice Terraces na matatagpuan sa Barangay Batad, Banaue, Ifugao. Ang Batad Rice Terraces ay sikat sa kanilang magandang tanawin na nag-aanyaya sa maraming turista mula sa loob at labas ng bansa. Kaya sa episode na ito, samahan niyo kaming muli ating papasyalan ang iba pang mga tanyag na atraksyon sa probinsya ng Banaue, Ifugao. Let's go!
Time check, 3:05 PM. Tapos na kami ni Unico dito. So dito kami nagpark kila Ate Deborah. Kaya kung mapapasyal kayo ng Batad Banaue. So pangalawang beses na dito pa rin ako nagpark. Iniwan namin yung helmet namin, iniwan yung sapatos, safe na safe dito. Dito kami magpark kila ate. Ayan o, Deborah's Store with pay parking. Ayan. Dito tayo nagpark. Ayan, ito yung mga dadaanan nyo. So, landslide prone area din po ang lugar na to. Saan marami rin mga bato nalalagyan. Ayan, nalalaglag. Ayan po, ang lalaki oh. Lalo na pagka malakas ang ulan. Pero pagka ngayong summer naman, hindi naman po ganun. Ahon! Ahon tapos kurbada. Oh. Kurbada na pataas, kurbada na pababa. Grabe, pero kayang-kaya naman ng motor natin yan, siyempre. Sinisigurado natin bago tayo bumiyahe, kondisyon yung mga bikes natin. Ah, tignan niyo yung mga foreigner oh. Enjoy na enjoy sila. Nandun sila sa ibabaw ng ano, nandun sila sa ibabaw ng jeep. <laughs> Tignan nyo, di ba? Ang talim na mga kurbada dito.
Heading back to what used to be home, passing by those little towns I know so well, stopping for gas and then I'm behind the wheel again. Driving is like a spiritual cleanse where every mile is a new beginning and every bend holds a new end. Eyes on the road, don't lose control. I'm speeding fast to chase my soul. I'm driving to get away.
Ayan, so ayan nakalagay, welcome to Bangaan Rice Terraces. So dito naman tayo papunta sa Mayoyao. Ayan. On the way na tayo. Sabi malapit na daw dito yung Bangaan. Matatanaw na daw natin dito yon sa kalsada dito. Yung rice terraces ng Bangaan, Banaue, Ifugao. Ayun, minatanaw ako dun. Ayun. Ayun oh. May mga rice terraces na doon. So habang binabaybay natin itong mountain pass dito sa Banaue, Ifugao, itong mga kurbadahang kalsada, natanaw na natin yung isa sa bahagi ng Bangaan Rice Terraces. So kasama din po yan sa UNESCO World Heritage Site. Ito, dito na tayo huminto sa Cliff House. Dito po yan yung Bangaan, Banaue, Ifugao. So ito rin si Lodi Bro, si Unico. Silipin natin yung view ng Bangaan Rice Terraces. Ayan. Grabe, ang tarik pala. Ang tarik, ang tarik oh. Nasa sobra dun. Wow. Ganda.
Ito ang Bangaan Rice Terraces na matatagpuan sa Barangay Bangaan, Banaue, Ifugao. Ang mga terraces na ito ay isang halimbawa ng tradisyonal na agrikultura ng mga katutubong Ifugao, na kilala sa kanilang masalimuot na disenyo at kahanga-hangang sistema ng irigasyon. Itinayo daang-daang taon na ang nakalipas gamit ang lokal na materyales tulad ng mga bato at putik. Ang mga terraces na ito ay nagpapakita ng talino at kasanayan ng mga sinaunang Ifugao.
Ayan, isang patunay na kahit mga banyagang turista namamangha sa ganda ng ating mga rice terraces. Marami tayong nakitang mga turista. Ito na naman, may bababa <laughs> naman sa tricycle. O, darating lang, oh. Turista rin. Ayan, oh. Baba ng tricycle. Talaga pong dinarayo ang ating mga rice terraces dito sa parte ng Banaue. Sadyang magaganda po talaga. Marahil sila rin ay namamangha sa pagkakagawa ng ating mga hagdang-hagdang palayan. Let's go! Ito naman tayo ng yung Snake River kasi madadaanan natin yon. Ipakita rin natin kung gaano kaganda yon. Grabe itong mountain pass na to, oh. Napakatarik. Tapos kurbada, pababa. Ay, si Unico. Wow. Grabe yan, oh. Ayan. Tignan nyo, ang ganda ng mga bundok, pati yung kabundukan napakaganda. So wag na tayong tumapak dito kasi tignan nyo, oh. <laughs> Pangin na. Ito na tayo sa ano, medyo gilid lang, wag na sa gilid na gilid. So yan daw yung Snake River. So hugi snake siya. Medyo konti lang yung tubig kasi nga summer ngayon. Tapos grabe mountain pass na yun, oh. Tara, palipad tayo ng drone. Let's go!
Ito ang Ducligan River o mas kilala sa tawag na Snake River na matatagpuan sa Barangay Ducligan, Banaue, Ifugao. Ang kagandahan ng Ilog Ducligan ay sumasalamin sa mayamang kalikasan ng Ifugao. Ang mga puno at halaman sa paligid nito ay nagbibigay ng sariwang hangin at tahanan sa iba't ibang uri ng hayop at halaman. Ang ilog ay may malaking bahagi rin sa kultura at tradisyon ng mga Ifugao. Ang mga ritual at seremonya ay madalas isinasagawa dito bilang pasasalamat sa biyayang dulot ng kalikasan. Ang tubig mula sa Ilog Ducligan ay mahalaga sa irigasyon ng mga hagdan-hagdang palayan ng Ifugao. Sa pamamagitan ng sinaunang sistema ng irigasyon, natutulungan nito ang mga magsasaka sa kanilang pagtatanim ng palay. Bukod sa irigasyon, ang ilog ay nagsisilbing pook panghanap buhay at libangan. Ang mga tao dito ay umaasa sa ilog para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan at pamumuhay.
Sabi nung lokal na nakausap natin dito, ito daw pong tulay na madadaanan namin. Ayan daw po, yan daw po yung boundary. Ito ang naghihiwalay sa munisipalidad ng Banaue at ng Mayoyao. So pagtawid natin dyan, Mayoyao, Ifugao na. Tapos na tayo dito sa Banaue, Ifugao. Ayan, so ayan oh, Habang Bridge. Ayan. So ayan na nga, nakalagay, welcome to the municipality of Mayoyao, Ifugao. So ibang munisipalidad na to. Wala na tayo sa Banaue, dito na tayo sa Mayoyao. So let's go. Last na pupuntahan na lang natin dito is yung Mayoyao Rice Terraces. Doon na, no? 5:10 PM na. Puro sigsagan dito. First time kong makadaan dito sa Mayoyao. So ngayon, kanina, nung pagpasok natin ng Mayoyao, medyo mainit pa doon sa baba. Ngayon kasi, pataas na tayo. Tsaka siguro kasi pahapon na. Ngayon nararamdaman ko na yung lamig. Unti-unti, nagsisimula na <laughs> lumamig yung pakiramdam ko. Grabe pala yung mga sigsag dito. Ang dami rin. Mag-e-enjoy talaga kayo dito pag namasyal kayo dito sa Mayoyao. Ayan. Puro sigsag ah. Ayan, so may nakausap tayo mga bata kanina, nagmumotor. Magkaangkas sila. Tinanong ko kung malayo pa ba yung Mayoyao Rice Terraces. Sabi nila medyo malayo pa daw, mga 20 to 25 minutes pa daw. Depende sa takbuhan. Sana abutan natin na medyo may liwanag pa. Ayan dito, sisimula na lumamig. Grabe yung mountain pass na yan, oh. Wala rin masyadong dumadaan sa kalsada na to. Time check, 5:18 PM. Ayun na, unti-unti nang dumidilim.
Dumidilim tsaka ayan na. UNESCO World Heritage Rice Terraces. Ito pala. Ito na pala yun. So ayun, tanaw na natin yung rice terraces. Kaya lang medyo malayo eh. So dito daw may part pa na medyo mas malapit. Ayan, siguro dito okay na dito. Palipad na tayo dito. Habulin lang natin habang may konting liwanag pa. Medyo malayo lang talaga yun. Baka mga 2 kilometro yun pag pinaliparan ng drone. Pero kaya yan. Let's go. Lipad.
Ito po ang Mayoyao Rice Terraces na matatagpuan sa Mayoyao, Ifugao. Sa mga oras na ito ay nagsisimula na nga dumilim. Nag-iisip na nga kami ni Unico na mag-overnight na lang muna kami dito para kinabukasan, mabalikan namin at maipakita sa inyo ng mas maganda ang mga tanawin dito. Sadyang napakaganda ng lugar na to. Subalit, dumidilim na talaga. Hindi na maganda ang nakikita ng kamera ng drone natin. Kaya napagpasyahan namin mag-overnight na muna at babalikan namin ito kinabukasan.
Time check. Magna 9 PM na. Di namin makita yung tutuluyan namin ni Unico. Ayan, so nagtanong kami. So merong taga rito. Sasamahan na nila kami papunta sa tutuluyan namin. Ayan, napakadilim. Kanina may narating kami, ano na, papuntang Naumag Waterfalls. Gubat na. As in talagang rough road na, sa lalaki ng puno. <laughs> Di ba lobat? Puchat, malolobat na. So hindi ko na i-vlog kanina, hindi ako napagpalit ng SD card, puno na. Ngayon naman yung GoPro natin palobat na. So nadaanan na pala namin yung papunta doon. Yun pala talaga. Pinasok na namin yun eh. May kulay green na batong ganun. Pumasok kami, tas pababa, eh napakadilim. Sabi namin, naku, ano ba to? Pasubsob to, baka magdire-diretso kami sa bangin. Kaya sabi ko, baba na lang muna tayo, magtanong muna tayo. Yung pala talaga yung Jabez Retreat House. So yung pinuntahan namin sa dulo, sabi ko parang iba na to. <laughs> Nakakatakot, ang lalaki ng mga puno. Tas rough road na. Grabe. <laughs> Buti lang marami tayong gas. Padalawang balik na kami ni Unico dito.
Ayun pala talaga yun, oh, yung may ilaw na yun dun, oh. Ayan, so ito na nga, ayan, yung sinasabi ko may batong ayan, oh. Ayan, pumasok na kami diyan kanina, tapos sinilip namin yung daan pababa. Sabi namin, parang nakakatakot yung daan dito, ah. Ayan, so ito yung daan, oh, pababa, oh. Matarik. Ayan, oh. Matarik yung daan, oh. Oh, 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 oh. Eh siya, naka dual sport shots di cambio. Makapag engine brake siya. Ito pala talaga yung daan. So, dahan-dahan lang tayo. Madulas to. Ah, may daan pala talaga. Diyos ko. Ang dilim kasi, walang makakita kanina kaya di namin tinuloy. Tapos ngayon, aahon naman tayo ng mataas. Kaya, buti na lang yung gulong natin sa likod. Dual sport. Ah. Puchat. Ito pala talaga. Ito pala talaga yung daan sa Jabez Retreat House. So ayan, native house nga yung tutuluyan namin dyan. Ayun. Sabi may bantay daw dito. Ah, ito pala talaga <laughs> yung daan. Ayan, so kita natin may mga native house dun, oh. Ah, lang walang tao.
Sa wakas, narating din natin yung tutuluyan natin dito, itong Jabez Retreat House. Grabe, time check, past 9 o'clock na. Medyo nahirapan kaming hanapin. Makita nyo naman yung kalsada yung dinaanan namin. So ito yun, Jabez Retreat House. So may dalawang pool dito na hindi pa tapos. Ayan, lugar. Kami lang tao dito, walang tao, walang bantay. So ayan, meron mga native huts dyan. Diyan tayo matutulog. Grabe. Sa totoo lang, medyo may kaba nung papunta kami dito. Tsaka itong tutulugan natin, ayan. Ha, wala na, alerto lang tayo, bro. <laughs> Wala ka tao-tao dito. Sa ibabaw ng bundok.
Panibagong araw na naman at nandito po tayo sa Aguinaldo, Ifugao. Dito tayo tumuloy sa Jabez Retreat House. Medyo nahirapan lang kami hanapin to kagabi ni Unico dahil sa sobrang dilim. At buti na lang meron tayong nakausap kagabi na lokal na taga rito. Si Arian, maraming salamat sa iyo, Arian. God bless lagi sa iyo. Sinamahan niya kami papunta dito. So kung nakikita niyo siguro, ayan yung tinuluyan natin. Yang hut. Ang lamig dito kagabi. Grabe, maginaw. Pero creepy yung lugar kagabi dahil kung nakikita nyo, medyo malawak to. Ayun yung kalsada oh. Medyo malawak to. At kami lang ang tao dito. Kami lang yung tao. Tapos eto, meron silang swimming pool. Yan, dalawa. Hindi pa tapos. Bale, hindi pa fully develop itong ano lugar. Nila Kuya Samson Atoy. Yan, maraming salamat po Kuya Samson Atoy. Sila po yung may-ari nitong Jabez Retreat House. Galing na kami dito kagabi, yung pababa na yun doon. Eh sobrang dilim, akala namin baka bangin yung babagsakan namin. Kami tumuloy, bumaba kami uli ni Unico. Ayan, tapos naligaw pa kami, napunta kami doon sa may daan papunta sa Daumag Waterfalls, rough road na, medyo mapuno na. Sabi ko, gubat na to ah, balik tayo. <laughs> Grabe yung adventure na to. Kasi ito, pababa. Solid na adventure, pero ang ganda ng kalsada pala pag umaga. Sa gabi, medyo creepy, medyo masasabi ko itong tinulugan namin na to, medyo kinabahan ako dito ah, kagabi. Ganda ng bundok na yun oh. Ayan na si Unico. Tapos may parang doon fish pond, maraming tilapia doon. O tara, ito. Rough road to pababa. Tapos paahon. Ayun yung paahon na yun oh. Andun na kami kagabi, nasilip na namin yan. Di namin tinuloy. Kasi parang ano eh. Parang bangin yung babagsakan namin. Ayan, so, uy, umi-slide yung gulong natin sa likod oh. Pababa talaga. Mas rough road. Kaya ingat talaga. Ayan oh, may slide yung gulong natin sa likod. Ah. Ingat lang talaga pababa. Dahan-dahan lang. Preno lang sa likod ang gagamitin. Whew. Pag sa unahan eh, dire-diretso ito. Kagabi, dinaanan na namin to.
Nakita na namin to kagabi. Ayan, so ahon talaga siya. Medyo mataas sa rough road. So itong spot na to, nandito na kami kagabi mismo. Eh dahil nga yan, pababa yan, tas sobrang dilim, wala kami makita. Akala namin bangin na yan. Ginamit ko yung flashlight ko, wala pa rin ako matanaw. Sabi ko, balik tayo. Balik kami ni Unico. Yan. So kasi ito yung tinuro ni Ma'am Gia, pag nakita daw namin yung batong square na green na yan, kaliwa kami. Kumaliwa <laughs> kami. Yung pala talaga. Madilim kasi, hindi namin makakita masyado ng mga hut kagabi. Talagang napakadilim ng lugar. So, ang daming poste. Siguro lalagyan ng ilaw yan. Di pa nagagawa lahat. Huh. Ayan, so dito daw po sa taas. Dito daw po yung daan papunta sa Naumag Waterfalls.
Sa ating susunod na motorcycle adventure dito sa probinsya ng Aguinaldo, Ifugao, pupuntahan natin ang isa sa mga tanyag na pasyalan dito. Ito po ang Naumag Waterfalls. At atin din pong babalikan ang Mayoyao Rice Terraces para maipakita sa inyo ang makapigil hiningang tanawin nito.